Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my
Yo, what's up mga buddy? Kumusta po kayo? Ayan, panibagong araw, panibagong video natin ulit. Kaya samahan niyo ulit ako. Ngayon ay tayo nagbabalik dito sa ukay-ukay ni Kuya Toto. Eleshoes ukay-ukay sapatos dito sa Maligaya Market po. Ayan, sa mga hindi po nakakaalam, uh, yung exact address na sa description box sa ilalim ng title nito. Basta yung Google Map link nasa ilalim po ng description mga buddy. Ano to? Ano sa Sampaguita Street? Ito yung kalsada, Sampaguita Street, number one forty-one. Harap siya ng Corel Pharmacy dito sa Maligaya Market. Medyo malapit sa S M Fairview. Ayan po. Sa mga galing S M Fairview, may mga sakayan doon, tricycle or jeep. Bale, dumadaan dito sa Maligaya Market. Medyo malapit lang siya. Ayan, bago natin simulan, paki-like ng video natin, paki-click yung subscribe para lagi pa update. Maraming salamat po. Giyaman na. Ayan mga buddy, lahat po ito naka-sale na, no? thirty percent off. Ayan, ayos na ayos. Ang dami pang sulit. Ito yung mga nakasabit to sa bandang itaas. Ang daming small size dito. Mga pang women. Ito, Vapormax, ang ganda oh. one two lang. Less nyo thirty percent mga buddy. Pang women yan, mga seven yung size. Ang dami nyo pagpipilian. May Reebok dito, yan Yeezy, Jordan one na mid, J one na Fearless, Fearless. Sulit yung ilalim nito. two thousand two hundred. Bawasan nyo ng thirty percent mga buddy. Nasa ano na lang to, uh, nasa one five mga ganun. Okay pa yung ilalim oh. Sulit pa.
Ayan yung logo. Ayan. Solid. Ito po size eight mga buddy, size eight. Baka magustuhan nyo. Solid na ito. Maganda yung pagkagawa, quality. Ito pa, another Jordan one. Ito solid din. May mancha lang siya dito sa gilid. Ayan yung logo. Ayan, solid pa na ito. Pwedeng pwede pa ito pamorma. Size ten to size ten na pang women. two. Maganda to. Ano to, J one na ano eh, na dirty powder. Ganito talaga yung colorway na ito. Ito ang kintab nito sa likod. Umbok yung etiketa niya, umbok.
Gusto mo talaga pang ano, ito
Ito pa, another Jordan one mga buddy. Panalo rin to. Puntahan nyo na sa mga naghanap ng Jordan one na pamorma.
Jing, maganda, Jing.
Ano to, uh, J one na high. Size eight to size eight.
Yung masikip ah.
Ayan yung logo. Matras tayo konti mga buddy kasi may mga customer. Tuloy natin dito sa panglaro, pang basketball. Andito pa yung kay ano, kay Derrick Rose mga buddy. Oh. Sulit na ito. eight and a half, eight and a half. May insole pa po. Panalo pa to, walang sole set punit. Ayan oh, yung ilalim niya, makapit pa to. one nine yung price, one nine. Oh, bawasan nyo ng thirty percent. Pugi oh, D-Rose. Ayan yung logo. Oh, meron pa dito siyang Adidas na D-Rose mga buddy. Oh. Solid na ito, panalo pa. eight and a half yung size nito. Wala pang sira. Ayan yung logo. Panalo pa to, eight and a half sa mga kasing size nito. Boss yung dito nyo. Ayan yung ilalim, maganda pa. one nine din yung price, one nine. Oh, bawasan nyo ng thirty percent. Wow, sulit na ito. Eh, si Boss Ener, isang subscribers natin mga buddy. Taga saan kayo kuya?
Taga Bagong Silang Phase three.
Ah, bagong sil. Medyo malapit ka lang dito, no?
Ah, malapit lang. Naghahanap nga ako ngayon eh.
Nag-ukay-ukay shopping din. <laughs> Salamat boss ha.
Thank you, thank you, thank you.
Ayan, salamat sa suporta. Oh, andito pa yung Aqua na Jordan eight. Size seven. May konting sulsep dito eh. Dikitan nyo lang, baka magustuhan nyo. Ayan yung ilalim oh. Solid pa. two thousand two hundred din. Pamorma oh. Pwede, pwede pa to mga buddy. Size seven nga lang. nine point five to nine point five. Pamorma, panglaro. Pwede pa yung ilalim oh, solid pa. two thousand two hundred din. Nasa ano na lang to, one five, mga ganon. Kyrie. Daming Kyrie dito. Ito pa oh. Ito pwede pa to. Oops. Walang price na nakalagay. Ah, ayun. two two. Sa one five na lang din to. Mga size nine to mga buddy. Andito pa yung Son of Mars oh, na Jordan.
Panalo rin to, one seven lang oh. Less nyo, thirty percent. Nakabili sila kuya, Kyrie. Kyrie, panglaro. Pasensya na kayo mga buddy kasi medyo maingay. Tabi lang ng kalsada to eh. Size eight to size eight. Kahit punas lang to, punas lang. Kay Lebron to. Lebron, walang insole. one eight. Nasa one two na lang to. Mga nine yung size nito, Lebron. Ito medyo maliit, mga seven lang. one five lang yung price. Uh, bawasan nyo ng thirty percent. Ito naman, baka naghanap kayo ng Adidas na classic. Size eight po. one five. Oh, less nyo thirty percent. Solid pa. Sa Adidas na ganito yung design. May nabiling ganito eh, yung kanina lang. Hindi ko nakuha na ng video. Ito mga buddy, sa bandang itaas niya po, andito pa yung ano, Jordan one na carbon fiber. Wow. Hawig ng ano to, ng Nike Panda, no? Kakulay niya. nine point five yung size nito, nine point five. Ang price po, two thousand five hundred. Nasa ano na lang to, one seven. Solid pa yung ilalim, oh. Angas na ito mga buddy. Puntahan nyo na lang dito. Ayan yung logo, oh. Yung shoes niya, solid. Pati yung logo ni Jordan, ayan po. Ayan. Yung etiketa, unbox siya, oh. Ayan, oh. nine point five. Baka magustuhan nyo, puntahan nyo na lang dito sa Maligaya Market, Eleshoes Ukay Ukay. Ayan pala yung Corel Pharmacy. Ayan po, katapat niya lang mga buddy. Basta ito nasa Maligaya Market. Yung link nito, pindutin nyo lang. Ayan, dito mismo yan. Makakarating kayo dito pag hanapin nyo. Tuloy natin ulit. Dito pa yung isang Adidas, oh, nakapamorma, oh. Size eight, one eight to one eight. Oh, punas lang. Ang daming solid pa. Stick na ito kaso lang maliit. Pang babae. two two. Ayan, two thousand two hundred. Nasa one five na lang din to. J one. Mga seven lang to, maliit. Nandito pa yung Puma, oh. Kaso lang dilaw na yun dito. Ito mga buddy, panalo, oh. Panalo rin to. Kaso may issue dito. Sayang. Pang forma. Pang forma lang. Siguro mga ten yan. Andito pa yung kay Westbrook, oh, na Jordan. Russell Westbrook. nine yung size. May heel drag na siya, no? one eight. Yan, one eight. Pamorma nyo, pwedeng pwede pa to. Panglaro, pwede pa. Wala pang source punit eh. Heel drag lang. Size nine. Nasa ano na lang to, one thousand two hundred, mga ganon.
Another Jordan. Ano to? Legacy. This strap. Size eleven to, size eleven. Ayan. Two drag drag, minimal lang, two two yung price. two thousand two hundred. Nasa ano na lang din to, nasa one five. Ayan yung iba, oh. Kita nyo naman sa video natin mga buddy. May mga pagpipilian po kayo. Ayan pa yung mga Jordan one na iba. Breads. Ito, mga size eight. Ito nine. Check natin to. Ito kasi ano eh, may konting issue dito sa logo. Ayan oh. Pamorma, pwedeng pwede to eh. Ano to, uh, two five eighty. Nasa ano na lang to, one seven, mga ganon. Tapos andito pa yung J one na puti. Oops, ito na lang. May konting galos lang dito sa taas niya. Ayan. May sole set na rin siya. Oh. Dikitan nyo lang kung magustuhan nyo. eight point five, one eight. Nasa one two na lang. Ito naman po, Adidas Superstar na ganito yung design. Ito gwapo rin. Baka magustuhan nyo po. one eight yung price. Solid po yung ilalim. Solid pa. one eight. Nasa one two na lang din po. Check natin yung etiketa. nine and a half mga buddy. Pwede pa. Ito pa oh. Astig na itong Adidas na to. Ganda ng kulay. Pamorma nyo po oh. Gwapo na ito. seven and a half nga lang. Ayan yung ilalim. Goods pa. one eight din. one eight. Nasa one two na lang din to. Ganito yung nabili eh. Mas malaki lang. Ito Puma na ano, Ralph Sampson. Gwapo rin na ito. one eight. Nasa one two na lang din to. Mga size eight din to. Size eight. Linis lang konti. Tapos dito, dito pa yung isang Jordan, no? Na may number nine sa likod. Pang basketball, pamorma. Ito one nine. Oh, less nyo thirty percent. Check natin yung size nito. Ito po size seven. Size seven to mga buddy. Sulit nito. Sa mga size seven. Maporma pa. Ito yung pair nyo. Ayan oh. Makulay. Ang gaan. one eight din. Oh, nasa one two na lang din to. Linis lang konti oh. Size eight. Size eight po. Tapos may Kyrie ulit dito. Air Force one. Ito malaki oh. Kaso may issue na dito. Ito Air Force one na black oh. Ito, solid din na ito. Maporma to. Pwedeng pwede pang motor. seven point five nga lang. one eight din. May konting heel drag. one eight. Ah, nasa one two na lang din. Solid pa na ito. Air Force one na to. Isang Puma na R S. Panakbo, pamorma. Ganda ng kulay. one thousand two hundred lang to. Less nyo thirty percent. Ano po siya? Uh, size seven point five. seven point five. Yan. Ito mga buddy, Adidas Yeezy oh. Nasa one thousand two hundred na lang to. one two. Ayan. two drag drag minimal lang. Ito po size eight mga buddy, size eight. May Jordan four dito. Ang liit kasi. J four, size seven. Yan yung logo. Yan yung ilalim. one six. May heel drag na siya, one six. Less nyo thirty percent.
Baka naghanap kayo ng Vans. Vans. Pang skateboarding. Ayan po. one five lang oh. Less nyo thirty percent. eight point five sa men. Size ten sa pang babae. Meron pa dito sa bandang ilalim, marami pa. Jordan three naman to, Jordan three. Ayan yung logo. Walang insole. Bilhan nyo ng insole, baka magustuhan nyo po. Walang punit, walang sole set. Yan yung ilalim. May heel drag konti, one eight yung price. Nasa one two na lang, mga ganon. Yan yung logo. Check natin yung etiketa. Size eight to mga buddy, size eight. Meron dito, pansinin na panakbo, pamorma. Ganda ng kulay. Ayan yung ilalim. Goods pa naman siya, oh. one five lang. Bawasan nyo ng thirty percent. Murang-mura na rin to mga buddy. Check natin yung etiketa. Size ten. Size ten. Op, abutin natin to. Andito pa yung Jordan one na ganito yung design, no? Oh, pamorma. Panalo rin to eh. two thousand five hundred. Nasa one seven na lang po siya. Ano to, mga nine or ten. two five yung price. Uh, nasa one seven na lang. Sulit pa na ito. Baka magustuhan nyo. Pamorma. Ito yung Nike na Composite, oh. Kaso may issue dito sa harapan. Pamorma, pwedeng pwede pa to pamorma. Ano to, mga eleven, mga ganon. one eight yung price, nasa one two na lang. Baka magustuhan nyo mga buddy. Ito, another Kyrie, Kyrie, Puma. Ito pwede sa pang women or pang men. Low cut one six. Less nyo thirty percent mga buddy. Mapurma to, oh. Size ano to? Size eight. Size eight. Ralph Sampson na low cut na Puma. Andito yung karamihan na pang women eh, yung mga maliliit na size. Ito, mga Nike React. Kasabit kasi sila eh. Basta lahat po ito nakasale na. Yan, yung iba. Skechers, Pure Boost na Adidas, yan o, mga panakbo, Ultra Boost. Ito, ang ganda pa na itong Ultra Boost na to. Maliit. one two lang, one two. Bawasan nyo ng thirty percent, mga seven siguro to. Ganda pa, ayan o. Andito yung iba, mga Vans na ganito. Mga pangharabas oh. one two lang, less nyo thirty percent. Ito, Adidas oh. Gwapo rin na ito. Size na ito, mga size eight siguro to. one three lang oh. Maganda pa yung ilalim oh. Mapurma. Oh, baka naghanap kayo na ito. Adidas. Ang dami pang iba eh. Ito po, baka naghanap kayo ng Converse. Solid na ito. Collab, collaboration. Ayan oh.
Undefeated.
Size six, undefeated to. one thousand two hundred, bawasan nyo pa ng thirty percent oh. Sulit na ito, Converse. Kaso lang medyo maliit. Meron pa nga dito oh.
eight and a half, one two. Less nyo thirty percent, oh. Converse. Ito po, magandang Adidas kaso maliit. Ano lang siya, eight U S, one five. Nasa one two na lang. Ay hindi, mas mababa pa. Yan. Kyrie ulit, oh. Andito pa yung Airflight, oh. Yan, ito J three. Andito pa yung J three, oh. Anong size na ito? Check natin. eight point five mga buddy. eight point five. one eight. Nasa one two na lang to. Ito yung issue niya, yan. May konting galos. May logo rito. Takpan. Solid na itong K D na to. Kaso lang maliit eh. Maliit. one eight. Nasa one two na lang din to. Okay pa yung ilalim, oh. Rubber shoes. Pwede sa pang women to. Baka magustuhan nyo po. Check natin yung etiketa. seven point five. seven point five mga buddy. Angas na ito. Solid. Walang sira. So yung iba, ayan po sila. Ayan. Ayan po. Hindi ko na na-flex, no? Another Jordan, no? So may dikitan dito. Yo mga buddy. So dito ko na tatapusin yung vlog natin, no? Ang dami pa, ang dami nyo pagpipilian. Ayan yung mga nakasabit, oh. Ang dami. Lahat po yan naka less thirty percent na po. Kaya puntahan nyo na lang dito sa Maligaya Market. Eleshoes Ukay Ukay Sapatos. Basta yung address po nasa description box sa ilalim ng title na ito. Ano, ito lang yung landmark nyo na isa. Ayan, maliban sa Maligaya Market, Corel Pharmacy, katapat niya lang. Yung link niyan nandito sa ilalim ng title nito. Okay? So sana po nag-enjoy kayo sa video natin. Puntahan nyo na lang dito. Marami pang sulit, lalong-lalo sa naghanap ng Jordan one. Ito lalo, Jordan one Carbon Fiber. Yan po. See you next vlog. Sa mga bago lang sa ating channel, pakilike ng video natin, pakiclick yung subscribe para lagi pa ma-update. Maraming salamat po. Huwag yaman na. Huwag niyo po kalimutan i-follow yung page natin, Swamme Buddy Lakay. Maraming salamat. God bless. Peace out.